Hi guys! Welcome to my little store, and for today's video, sasabihin ko sa inyo guys kung ano yung mga hindi ko na bibilhin sa mga items na nandito, nakikita nyo, and kung ano yung bibilhin ko pa sa susunod kong punta ng Divisoria. Yes, Divisoria, kasi yun lang naman ang inaangkatan kong mga paninda sa Divisoria lang, sa Divisoria or sa online, Shopee or Lazada, if hindi ako nakakapunta ng Divisoria or impossible na makapunta ako for some reason. Pero sa ngayon, sure ako na sa Divisoria ulit ako mamimili guys. So ayun, i-share ko lang sa inyo guys kung ano yung mga products or mga items na ayoko nang bilhin. And kung wala man dito guys, siguro yung mga wala dito, yun yung mababanggit ko na bibilhin ko pa. Yung iba, pero yung iba, meron pa din naman siguro akong bibilhin na nakikita nyo pa din dito. So, isa-isahin ko siya guys. So, as usual, magsisimula ako sa area na to. Kung mapapansin nyo guys, meron ditong isang sabitan na wala na siyang laman. So, ang nakalagay dito guys ay yung surprise stickers. 80% sure na bibili ulit ako nun. Yun yung tattoo stickers guys. Hindi naman siya ganun kabilis na ubos kasi marami nga siya. Pero at the end of the day, naubos pa din siya compared sa ibang nandito pa din kahit matagal na. <laughs> At yun guys, ito. Hindi na siguro ako bibili nito. Pero pag may nakita akong surprise toys na ibang packaging naman, bibili ako. Kasi yung ito, medyo naging mabenta naman siya guys. Pero kasi meron silang laman na hinanap dito. Yung may mga cards. Yung iba kasi dito guys, may laman na cards na ang ganda ng prints tapos makapal. Pero nung binuksan ko na yung isang pack, akala ko meron pa din nun. Kasi doon sa isang pack marami yung may mga cards. Pero dito, iilan na lang yung nakuha ko. Which is yun pa naman sana ang gusto ng mga bata. Kaya kung meron sana lahat yung cards, nabili lahat to. So ito meron natira kasi wala na yung mga cards na laman niya. Iba na yung laman nito. So siguro kung bibili ako, ibang packaging naman. Para bago lang sa mata ng mga bata. And, klaro ba yan guys? Ito guys, itong Skibidi Toilet. Ayan. Meron pa akong isang tie dun guys. Akala ko, mabilis ko siyang, well, nung una, mabilis siya guys. Talagang dinagsa siya. Pero yun nga, siguro sa sobrang dami, hindi din naubos. So definitely, hindi na ako o-order. Ay, hindi na ako bibili nito sa pagbalik ko ng Divisoria. Siguro kung bibili man ulit ako ng card, siguro yung trending or yung uso naman ngayon kasi parang hindi na siya uso ngayon. Kaya hindi na naubos. Pero Stay put lang yan dyan, mabebenta ko din yan. Tapos guys, itong stickers na to guys. Mga stickers, ang dami ko pang mga stickers talaga. Kasi, dinamihan ko yung stickers kasi akala ko noon, talaga mabilis siyang maubos. Hindi ko alam bakit nanamlay yung stickers ko. Dati kasi guys, grupo-grupo ng mga batang babae yung dumadayo dito para bumili ng stickers. Or siguro may hinahanap sila ibang klase ng stickers or nanawa na sila sa stickers. I don't know. Pero meron naman akong suki na bumibili dito. Kaya lang iisa, dalawa. So, sa sunod kong angkat, wala muna akong bibilhin na kahit anong klaseng stickers. Kailangan muna silang maubos. And then, eto guys. Ayan, ito. <laughs> Nakasabit lang siya dito. Dalawa na lang yan siya guys. Ito ay yung egg. Egg na surprise balloon. Balloon egg. Mga character balloons yung laman. Tinanggal ko na. <laughs> So, ito siya guys. Dalawa na lang yung laman niya. Siguro bibili pa din ako nito guys. Pero titingin ako ng iba naman yung laman. Kasi ito balloons. Parang mas gusto kasi ng mga bata guys, yung laruan ang laman. Tapos, meron ako dito guys, Pokemon. Teka. Yung ganito guys na, ito Pokemon Ball. Hindi na ako bibili nito sa sunod kong balik. Hindi na muna ako bibili kasi lagpas isang buwan na to. Hindi pa din siya nauubos. Isang net lang naman yung binili ko nito. Meron pang mga natira. Siguro mga 10 piraso pa yan. And then guys, dito sa taas, ito. Baka naalala nyo pa to guys, sobrang tagal na nito. Hindi ko na yan bibilhin, of course. Hindi na ako bibili niyan dahil ang tagal na niya nabenta. Tapos ito, hindi na din. Hindi na din to. Halos lahat ata ng nakadisplay dito, hindi ko na bibilhin eh. At ang yoyo naman, syempre dahil marami tayong yoyo, kahit gusto kong kumuha ulit ito guys sa 10-10, ito, yan. Kasi meron sila doon guys, mga bago. Bagong character, tapos mga pambabae, may pink. Dati kasi wala talagang pink. Puro lang ganyan, puro lang, ayan, Ben 10. Tapos yung packaging, ina yun, may iba-ibang character. Gustong-gusto kong kumuha. Kaya lang guys, kailangan kong magtiis na wag muna. Kasi oh, ang dami ko pang yoyo. Pag naubos yan guys, siguro makakabili ulit ako niyan sa next next balik ko pa. Pero itong sunod ko na balik, wag muna. Hindi muna ako bibili. At ito, wala. Wala mga ganito. Wala muna akong bibili ng mga ganyan. Gusto kong bumili ng mas bago muna sa mga mata ng mga bata. And then ito guys, basta lahat ng nandyan, ito hindi na din muna. Ayan. So chess, meron akong chess nito.
Titingnan, hindi ako sure eh. Bibili ba ako ng chess? Eto guys, may isang nakasabit dito. Ito fan. Hindi siya nabili, isa na lang kasi nakatago siya. Hindi siya napapansin. Diba guys, sobrang init ng panahon ngayon. Ito yung isa sa mga target kong bilhin. So sana hindi ko siya makalimutan or magdadala ko ng listahan ng mga kailangan kong isali sa mga list na kailangan kong bilhin. So ito, isa to sa mga bibilhin ko pa ulit. Sana merong ibang mga characters, no? O medyo maganda-ganda klase nito. Ayan, lalakbay tayo dito. So dito guys, mapapansin nyo, ayan na lang yung mga naka-display. Yung mga nakapanood ng ano ko guys, ng mga past vlog ko na kung ano yung naka-display dati dito, diba guys, meron ako nitong water slime and mga ordinary slime na maliliit. Ito na part. Meron akong malalaking slime, tas merong maliliit. Ayun guys, definitely sure. Bibili ako doon ng tigda dalawang box siguro or dalawang box yung water slime, tapos yung maliliit isang box. So titingnan ko kung kaya ng powers <laughs> namin na magbitbit ng ganong karami. So yun. At ito, hindi ko pa na-check guys kung may stock. Pero kung konti na lang ang stock, bibili ulit ako nito guys. Dahil isa to sa mabenta talaga. Kada balik ko ng GV, hindi talaga nawawala to guys. Lagi akong kumukuha nito. So yun nga yung slime. Tapos yung mga stamp na ganito. Ayan, naubos naman siya guys. Isa na lang. So, I think kung may makita ako ulit ako guys ha. Kung may makita ulit ako, kung hindi ko siya makalimutan, bibili ulit ako niyan. Kahit 12 pesos benta ko. Ayun, naubos naman, isa na lang. Dito, ito. Yung mga ganito guys, wala muna akong kukunin. Mga ganyan, sa sobrang kasing dami guys, hindi na napapansin ng ibang bata. Kaya siguro, hindi din nila napapansin yung iba. So, isa pa, eh. Itong turotot, of course, hindi na ako kukuha nito kasi hindi naman napapanahon. At saka, marami akong stocks. Pagdating ng December, yun na lang ibebenta ko. Tinago ko yung iba. At ito, hindi na ako kukuha niyan. Dahil napakarami nito at ngayon pa lang siya mauubos. Ayan, 6 na lang siya guys. Mauubos din yan. So, pahinga muna. Hindi muna ako kukuha niyan. And, eto guys, 6 na lang. Hindi na ako kukuha nito guys kasi ang ayaw ko dito, pag nadarang pala siya sa init, pag na-expose pala siya sa init, yung high temperature, ayun guys, oh, nalulusaw. Yung pinaka ano niya, liquid na puno to. Ayun na lang siya, oh. Buti na lang at 5 piraso na, 6 na piraso na lang siya.
So, yun. And dito, <laughs> isasali ko na itong mga bracelet. Paubos na yung beads ko guys kasi kagawa, kagawa. Ito halos parang hindi siya nababawasan kung makikita nyo kasi guys, dagdag ako ng dagdag. Kapag may bumibili, napupunan ko siya agad. And masasabi kong mabenta yung bracelet ko guys kasi pati dalaga bumibili na. So, mamimili pa ako ng beads. Pero yung beads, bibilhin ko na lang sa Shopee or sa Lazada. Sa online shop lang ako bibili. Pero kung may makita akong magandang beads sa DP na mura, syempre bibili na din ako, di ba? Pero ako ang gagawa. Then dito tayo sa mga candies. Doon sa pinagbilhan ko dati, doon pa rin ako bibili guys. Ang mga bibilhin ko kapag naubos, itong mga karate belts, mamimili pa rin ako dyan. Kasi baka mas mura doon sa kanya, tatry ko pa din. Doon sa pinagbilhan ko nito. Ito, meron pa akong stocks nandito sa loob. Hindi na muna ako, hindi na kukuha nito. Ito naman, ayan, medyo ano na lang din naman siya. 8 pieces. And nasarapan naman yung mga bata dyan. Pero, ang kukuha nito guys. Ito, paubos na siya pero matagal din siya naubos guys. Hindi na din muna. At dito sa mga gummies. Ito ang hindi ko na kukunin. Na nabanggit ko na yan dati guys. Sa una kong ano. Nabanggit ko na to guys nung nag-vlog ako ng nakaraang araw. Ito din. Ito kasi nagpe-fade. Ito sticky. At ito nagpe-fade. Ayoko na din yan. Ito guys, pag naubos to, balak ko pang bumili ulit nito. Kasi kapag piso na lang pera ng mga bata. So ayun. Better makabili. Ito guys, sobrang tagal na benta nito. Ayoko nang kumuha ulit niyan. Ito naman, marami pa akong stocks, kaya hindi na muna ako kukuha. Parang hindi ko na kukunin lahat. <laughs> And ito, ayoko na din itong bato-bato. Pero, kung may mahanap ako doon na naka-packaging siya, bibili pa din ako nito guys. Well, bibili na lang pala ako nito. Pero hindi na yung akong mag-ano. Gusto ko yung may magandang packaging talaga. Ako lang kasi nito nag-pack. Binili ko lang to ng by kilos sa online shop. Pero titingin ako kung meron itong chocolate flavor sa Divisoria. And eto guys, bibilhin ko pa ulit to guys. Kasi marami pa ba akong stocks nito? Ito siguro pag naubos, baka bumili pa ako kasi magandang klase siya. Hindi siya nagdidikit. Hindi siya mahirap ilagay sa plastic pag may bumibili. Ito, masarap to guys, pero 50% lang ako nito kung bibili ulit kasi gusto ko nga bago lahat. Then, ito guys, dalawa kasing pack yung binili ko nito eh, kaya matagal na ubos. Hindi na din muna kasi yung mga bata nagsasawa. And ito guys, sobrang dami pa. Ewan ko, hindi nila napansin. Ang ganda-ganda ng packaging eh. At attractive siya, mukhang masarap siya. Pero masarap naman din siya kasi kinain ko. Hindi siya napapansin ng mga bata, kaya papaubos ko na lang yan.
Tapos guys, ito, mabilis, ang mga kasama nito ay mabilis na ubos. Ito lang kasi, ililipat ko to ng packaging kasi hindi siya nakaklaro ng mga bata. Pag natagalan, nagfe-fade din siya. Pero siguro yung isang style, iba-iba to, di ba guys? May pahaba, yung pahaba ata, bibilhin ko pa din. Bibili pa din ako niyan, yung tatlo 100. Ito guys, mabenta din to sa akin. So, pag naubos ko, bago ako mag-DV, so baka pag may ibang packaging, bibili pa din ako nito. Sobrang mabenta nito sa akin guys. Ayan oh. Bagong bukas kasi ito siya guys. Yung isa nito ay matagal nang ubos. So, hindi ko alam na, akala ko parehas ko na nabuksan yung dalawa. Maraming naghahanap. Noong time na yun, wala na akong display. Meron pa pala. Hindi pa pala siya nabuksan. So, ngayon lang. Kaya, ayan pa lang yung bawas niya. Ayan oh, marami na din naman siyang bawas. Tapos, ito guys, itong wafer roll, hindi talaga siya nabenta sa akin. Akala ko dalawang piraso pa lang ata yung nabibili niya. Ito guys, may chance na bumili ulit ako nito. Kasi mabenta naman yun sa akin. And murang-mura siya guys. So, bibili pa ulit siguro ako niyan ibang flavor kung may makita ko ibang flavor nito. Yun, sa mga candies. Tapos dito guys, itong water gun na to guys, may natira pa ako. Gusto ko pa sanang bumili sa sunod kong balik. Pero, baka hindi na muna. Ang plano kong bumili ulit ito sa next next balik ko. Or sa month na, sa fiesta na lang dito guys kasi uso yun, uso dito sa fiesta dito sa Marikina. So, yun na lang ang time na bibili ako. Rubik's Cube, baka hindi muna kasi gusto ko talaga puro bago. Actually, halos lahat na nandito, wala muna akong bibilhin guys. Yung mga ganito, baka iba naman. Kung may makita ko doon, bibili pa din ako. And bibili na ako guys ng mga luto-lutuan, yung mga pambata kasi feeling ko mabebenta yun. So, ayun, itong stamp. So, try ko baka kumuha pa ulit ako niyan guys, yung mga stamp. Tapos, ito, hindi na muna to. Yan. Nabenta naman siya guys, pero palilipasin ko muna. Hindi muna ako kukuha niyan. Mga pogs, mukhang lumipas na yung uso kaya hindi na. At itong mga baril, <laughs> tagal-tagal na nito, hindi na ako kukuha niyan. Tapos ito guys, itong mga dice, ayan, nabebenta naman siya kahit pa paano, pero hindi na ako kukuha kasi marami pa akong stocks. And ito guys, naku, ang dami ko pang stocks na hindi na ako kukuha niyan. Dito sa taas, ito guys, may ganitong mga tinda pero hindi ganitong klase, yung mga plastics lang. Balak kong bumili, it's either mga empty ring na ako maglalagay ng pinaka-charm or bibili na lang ako ng isang box dun sa Divisoria. So, yun ang isa sa mga target ko. Tapos, ay, ang mga Hair accessories guys. Ang gagawin ko dyan ay dadagdagan ko na lang yan dahil meron akong na-discover na mga shop ng accessories na panood ko sa isang vlogger. Pupuntahan ko yun and doon ako mag-aangkat. Ayan. Kasi gusto ko na din guys magdagdag ng mga accessories, hindi lang mga laruan at mga candies. Kasi yun, hindi din naman mga mauutang yun. So, dito na tayo. Mga Jibbitz. Definitely, hindi na ako order yan. Parang hindi na siya ganun kauso. Hindi na ako bibili. Tapos, itong mga kuchi-kuchilyo, yung mga ganyan guys, kung may iba pang klase mga espa-espada, bibili ako. Bibili pa din ako kasi mahilig yung mga batang lalaki na mga maliliit dito. Ayan, yung mga ganyan-ganyan guys. Mga necklace, depende. Baka mag-handmade na lang ako. Yung ganito guys, hindi na muna. Mabenta siya pero hindi na muna ako kukuha niyan. Gusto ko kasi mabilisan eh. Yan. Ito wala, hindi. Matagal na yan. Ito, meron pa ako isa. May isang ano pa ako nito eh. Ayan oh. Isang pad, kaya hindi na muna. Squishy. Ayan, marami pang squishy. Wala muna yan. Skateboard. May skateboard pa ako. Ayan. Siguro kung kukuha ko ng skateboard, kung yung mas magandang klase at medyo high quality. Dito guys, sa mga fake nails, bibili pa ako ulit nito guys. Pag naubos, baka ibang colors naman or titingin ako ng medyo mas shorter dito kasi mahaba siya eh. At saka meron na pa akong guys, ano eh, stock ng mga pandikit na adhesive lang. So, bibili pa ako nito. So, hoping maubos na siya. Yung mga balloons, ayan, everyday na bibili pero sobrang dami pa. Pero mayroon pang tatlong pad, so may mga bawas na yan. Pero marami-rami pa yan guys. So, guys, so hindi na muna. Halos wala na akong bibili na kaparehas dito ah. Ito, glow in the dark. Hindi na ako bibili yan guys. Kasi parang hindi naman siya mabenta. Siguro mabenta to mga ganito pag may fiesta, may mga okasyon talaga. Ganun. Ayan, yung mga, eh, ganito, hindi na yan muna. Ayan, medyo matagal din yan. Itong ano to, marami bumili niyan guys, pero marami din kasi akong stocks nun. Kaya matagal siya naubos. And sabi ko nga, gusto ko mga bago ang i-display ko dito. Mga bagong klase ng laruan naman. So guys, all in all, halos wala akong bibilhin pagbalik ko nakaparehas ng kung anong nandito na nakadisplay ngayon. Meron naman iilan, pero iilan lang talaga, kagaya ng mga nabanggit ko guys kanina. So yun lang ang mga uulitin kong bilhin ulit. And sabi ko naman yung dahilan kung bakit.
Ayaw ko na bilhin yung iba dito and gusto ko pang bilhin yung mga, lalo na yung mga products guys na ilang weeks pa lang naubos na talaga. So ayun, siguro sa susunod medyo dadagdagan ko siya. Kasi matagal ako nakakabalik guys, inaabot ng mahigit isang buwan. Kasi hindi naman nga ganun kadagsa pagka mga normal lang na days. So tiyaga-tiyaga lang talaga tayo guys.